Ang pulitika ay hindi maruming larangan. Mga pulitiko ito na silang maruruming maglaro. Bakit nga ba kailangan siraan kung ang nais ay pagtiwalaan? Hindi ba sampalataya sa sariling kakayahan nang hindi pumupuna sa kalaban kahit na walang basihan? Ang nais ng tao ay kalayaan, hindi kayabangan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging daan patungo sa pag-unlad ng kanyang bayan. Pinagkaisa ang mga kababayan at naging ehemplo ng karamihan. Tinanghal bilang punong lalawigan, ngunit binansagang pinakamasamang pangyayari sa kasaysayan mula sa kanya'y kumakalaban. Gaano nga ba kababa ang halaga ng buhay para sa isang pulitiko? Ang kwento ni Governor Arman Sanchez o yung tinaguriang Dangal ng Batangas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Armando Carpio Sanchez sa totoong buhay ay isinilang noong ikalabinlima ng Agosto taong nineteen fifty-two. Siya ay tubo sa Barangay Santa Ana sa bayan ng Santo Tomas sa Batangas. Nagsimulang mag-aral sa mababang paaralan ng San Jose at pagkatapos sa mataas na paaralan ng Saint Thomas Academy. Siya ay kumuha ng kurso at nagmasteral degree bilang Mechanical Engineering. Dekada otsenta na magtrabaho siya sa Saudi Arabia kung saan doon niya pinagyaman ang kanyang propesyon hanggang maging mahusay na inhenyero. Pagbalik ni Arman dito sa bansa, nakapagtayo siya ng iba't ibang kumpanya gaya ng mga travel agencies, mga security agencies, mga construction companies, at kung ano-ano pa. Unti-unti niyang binuo ang kanyang pangalan at nagkaroon ng impluwensya. Si Arman Sanchez ay matagumpay na sa kanyang propesyon at siya ay maituturing ng mayaman o mapera bago pa man niya pinasok ang pulitika. Una siyang nagtangka sa pagkagobernador noong taong nineteen ninety-five, ngunit sawing palad siyang masungkit ang posisyong iyon. Dahil na rin siguro, nag-shortcut siya kaagad sa mataas na posisyon at di pa ganong kapopular ang kanyang pangalan sa buong probinsya ng Batangas.
Taong nineteen ninety-eight, nang tumakbo at nanalo naman siya bilang mayor ng kanilang bayan sa Santo Tomas, Batangas. Sinimulan niyang ipakilala ito sa kapuluan sa pamamagitan ng mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon, pangkapayapaan, at kung ano-ano pang magdadala sa kanilang bayan patungo sa pag-unlad. Minsan nang nakilala si Mayor Sanchez bilang action man sa kanilang bayan. Madali niyang nakuha ang re-eleksyon noong taong two thousand one dahil sa ganda ng kanyang serbisyo sa kanyang mga kababayan. At sa buong panahon ng kanyang dalawang termino bilang mayor, naiangat niya ang Santo Tomas mula fifth class municipality patungong first class municipality at isang level na lang para sa pagiging syudad na di nga nagtagal ay nakamit na rin nila. Taong two thousand four, muling nakipagsapalaran si Mayor Sanchez sa pagtakbo bilang gobernador at sa pagkakataong ito, may baon na siyang magandang track record na may pagmamalaki sa mga Batanggenyo na di gaya nung nauna niyang pagsubok makaupo sa Kapitolyo. Pinanigan ng kapalaran si Mayor Sanchez nang manalo siya sa eleksyon na yun at ang nakakamangha pa dito ay tinalo niya ang malalaking pangalan at mga veteranong politiko sa bansa na tubo din sa lalawigan ng Batangas. Ilan sa mga ito ay sina former Justice Secretary Hernando Perez, former board member Dennis Hernandez, kapwa niya former mayor sa ibang bayan at tatlong iba pa. Nang maihalal na si Governor Sanchez, isa sa pinagtuunan niya ng pansin ay ang pagpapaganda ng Kapitolyo para maging presentable ito sa mga tao, kung saan inilipat niya ng relokasyon ang mga squatter sa bahagi ng higit dalawampung ektaryang lupain na sakop nito. Maganda ang kanyang hangaring maglingkod bilang punong lalawigan ng Batangas. Ngunit simula din nang maging gobernador siya, bigla namang pagdami din ng kanyang mga kritiko at kasama na sa mga ito ay ang kanyang vice-gobernador mismo na si Vice Ricky Recto, kapatid ni dating Senator Ralph Recto at bayaw naman ni Mayor Vilma Santos na kalaunan ay makakalaban niya sa eleksyon. Ganon din ang simbahang Katoliko sa pangunguna ng Arsobispo ng Lipa na si Ramon Arguelles, na nakapagwika pa na ang pinakamalaking naging kasalanan daw ni Arman Sanchez ay ang naging gobernador siya ng Batangas. At ito na rin ang maituturing na pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan ng probinsya. Inakusahan pa ng Arsobispo ang taong ito na hindi pa man daw nagiging gobernador ay tumatahimik na at hindi nagtatagal sa mundo ang mga kumakalaban sa kanya.
Gaya na lang ni Rolando Mer na council secretary ng kanilang bayan nung mayor pa lang siya. Nagtungo ito sa ombudsman para sa iba't ibang reklamo laban sa noon ay si Mayor Sanchez. Ngunit pagkalipas lang ng isang buwan, nadali na si Rolando Mer ng riding in tandem. Ang isa pa ay ang columnist, journalist na si Arnel Manalo ng Radyo Veritas at D Z R H. Tinira din ito si Governor Sanchez pagkaupong pagkaupo pa lang nito sa pwesto. Buwan ng Agosto two thousand four, nang siya ay mapatay din sa bayan ng Bauan, ngunit meron pa siyang ibang kaaway maliban sa pagtira sa gobernador. Ganun din ang Batangas Ombudsman Graft Investigator na si Guillermo Gamo. Iniimbestigahan niya ang mga alegasyon ng daang milyong korupsyon laban sa gobernador. Buwan ng Mayo taong two thousand five, nang ambusin din ito habang patungo sa Kapitolyo na dala-dala ang mga dokumentong gagamitin. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, mga taga-suporta daw ng gobernador ang tumira dito, ngunit wala naman silang makuhang matibay na testigo na magpapalakas ng kanilang teorya. Hindi na rin natagpuan ang mga dokumentong dala ni Gamo. Mariin namang pinabulaanan ni Governor Sanchez ang pagkakasangkot niya sa pagkamatay ng opisyal na ito. At ang isa sa pinakamalaking ipinukol sa kanya ng kanyang mga kritiko ay sinasabi nilang jueteng lord daw si Governor Sanchez bago pa man siya naluklok sa pwesto na kumikita ng malaki sa ilegal na sugal. Kaya ito napakayaman dahil umabot sa higit walumpung milyon ito ayon sa kanyang estimating asset and liabilities noong taong two thousand four bago siya kumandidato bilang gobernador. Sinasabi rin nila na protector si Governor ng mga sindikatong nagpapatahimik naman sa kanyang mga kritiko. Pero para sa mga taga-suporta ni Governor Sanchez, ang lahat ng yan ay pakana lamang ng kanyang mga kalaban sa politika at pawang mga gawa-gawa lamang. Minsan na rin silang nagbarikada sa Kapitolyo nang minsang patawan ng suspension order ang gobernador sa kasong graft and corruption na ikinaso sa kanya ng kanyang vice-gobernador. Nagugat ito sa maanumalyang multimilyong proyekto sa Kapitolyo. Nagtagumpay ang mga taga-suporta ni Governor Sanchez nang hindi ito napababa sa pwesto matapos mabigyan ng T R O mula sa korte. At laking pasasalamat ng gobernador sa mga taong patuloy na naniniwala sa kanya. Unang araw ng Hunyo taong two thousand six, habang nakasakay sina Gobernador Sanchez sa kanyang magarang Hummer H two sports truck kasama ang driver at bodyguard, nakita nilang umuusok na ito habang nasa compound ng Kapitolyo.
Mabuti na lang alisto ang kanyang mga kasama dahil nabatid nilang nagbabadya ang panganib. Sa patuloy na paglakas ng usok, itinulak na nila ang gobernador palabas ng S U V na siya ding kasabay ng pagsabog noong mga sandaling iyon. Sugatan ng gobernador na naisugod pa sa ospital, ngunit sinawing palad ang dalawa niyang kasama. Hindi na ang mga ito nakalabas mula sa loob ng sasakyan na kasama nilang sumabog. Tinaniman na pala ito ng bomba at pinasabog sa pamamagitan ng cellphone bilang detonator. Sa pagkakaligtas na ito ni Governor Sanchez, kaagad niyang itinuro ang kanyang vice-gobernador Ricky Recto bilang pasimuno ng tangkang asasinasyon sa kanya. Samantalang tumakas naman si Vice sa pag-uusig ng batas habang nag-anunsyo naman ng malaking pabuya ang kampo ng gobernador sa mabilis na ikadarakip nito. Dahil sa dami ng mga anomalya at kontrobersyal na kinasangkutan ni Governor Sanchez, hindi na siya pinalad makuha ang re-election noong taong two thousand seven. Yumuko siya sa kanyang kalaban na si Mayor Vilma Santos ng Lipa City na bayaw naman ng kanyang bise na sinasabing nagtangka sa kanyang buhay. Muling sinubukan ni ex-Governor Arman Sanchez na makuha ang posisyon noong twenty ten election, ngunit nasa kasagsagan pa lang ng kampanya. Buwan ng Abril, ilang linggo na lang bago ang eleksyon, si ex-Governor Sanchez ay isinugod sa isang ospital sa Lipa City matapos nitong mag-collapse habang nasa kasagsagan ng pangangampanya. Sobrang pagod at init ng panahon na humantong sa pagtaas ng kanyang blood pressure at pagbagsak naman ng kanyang blood sugar. Nadala pa siya sa I C U, ngunit hindi na rin naisalba pa. Pinalitan siya ng kanyang asawa na si Mayor Edna Sanchez ng Santo Tomas bilang pambato sa posisyong tinatakbuhan ng kanyang asawa, ngunit yumuko pa rin siya kay Governor Vilma Santos sa isang halos dikit na laban. Si ex-Governor Arman Sanchez na miyembro din ng Batangas Varsitarian at minsan ng tinaguriang dangal ng Batangas ayon sa kanyang mga tagasunod ay pumanaw sa edad na limampu't pitong taong gulang. Ang politika ay hindi maruming larangan. Mga politiko ito na silang maruruming maglaro. Bakit nga ba kailangan siraan kung ang nais ay pagtiwalaan? Hindi ba sampalataya sa sariling kakayahan nang hindi pumupuna sa kalaban kahit na walang basehan? Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang naghangad sa posisyong hindi lang ikaw ang nangangarap? Paano mo pinapakilala ang iyong mga katunggali? Sinisiraan mo rin ba sila? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!